So, good day mga boss, madam. Bale, kakagising ko lang kasi kung nakita ninyo yung video na pinost ko kagabi. So, nag-test drive kami sa unit. So, yun, na umagahan talaga ng gising. Pero laban lang mga boss, madam. So, i-review natin yung buyer from Kapatagan. So, tapusin yung video mga boss, madam, kasi sasabihin natin kung magkano yung inabot sa ganitong setup. Peace. So, first of all mga boss, madam, good day mga boss. So, yun, yung buyer is pinili na pearl white yung unit. As usual, 4x4, aircon, power steering mga boss. Yan, so pinili ng buyer na Kian, tapos yan, nagpadala lang siya ng sample. So, sa lahat ng gustong mag-order mga boss, madam, magpadala lang kayo ng sample, tapos susundan lang natin kung ano yung gusto ninyo. So, yun. So, not for hire. Tapos yung plate number naman mga boss, madam, wala pa. So, kung nakita nyo din na din yung post or balita sa news, so wala talaga available. Pero dumating naman yung papers niya. So, 4x4 aircon power steering mga boss, madam. Yan, taillight. Yan. So, 12 inches lang na tire mga boss. Yan. So, wala nang additional sa lift up kasi di naman nagpa-additional yung buyer. Yan. Tapos, yung kulay sa gilid, pinili namin na gold para fit na din dito. Yan. So, don't have extreme drive for the future. Then, logo natin. Yan. So, may rain visor na din yung unit. Yan. Logo natin. So, unlimited sticker po tayo mga boss. Kung ano yung gusto nyo ipalagay, walang problema. So, naglagay din ako dito ng rubber kasi Kapatagan yung buyer tapos karga ng mga gulay. Yan. So, yung reserva nandito sa likod. Yan. Tapos ito yung backing camera. Yan. Additional din to. Yan, di pa lang na-fix ng maayos. So, yan. Malinis na taillight. So, nililinisan namin yan mga boss. Yan. May ginagawa kami dito para malinis talaga. Yan. So, ito, tape lang. Tatanggalin pa pagdating sa bahay. Kasi mamaya pa naman yung buyer, walang problema.
So, yung additional ng buyer mga boss, madam, is bumper, sideboard, tapos yung step board na nasa likod. So, additional ng buyer mga boss, madam, sa one set is 10,000 mga boss. So, yung isang additional pa niya is yung touchscreen na nasa loob. So, yan, ipaplasting lang natin mamaya. Saka, brand new battery din tayo mga boss. Yan, brand new, walang surplus na ngayon. So, yan, may i-fix pa tayo mamaya itong wire. Yan, gold. Sideboard. Saka yung step board. Yan. So, check natin yung loob mga boss. Yan. So, yan, ceiling, sun visor. Tapos, yung all black natin na leather type. So, yun, hindi pa nahigpitan. Kasi kagabi mga boss, madam, pagkatapos namin, may chinek kami sa ilalim. Yan. Flooring. So, yun, ito yung sinasabi ko mga boss. Wala dito yung isang cover kasi wala naman din pagdating sa Japan. So, all black lang. Yan. So, check natin yung kabila mga boss. Ay, nga pala, check natin yung engine. Yan. So, nandito yung jack tie wrench, yung engine bay. Yan. Tapos, check natin yung kabila. Lock lang sa natin. So, yun. Check natin yung kabilang side mga boss. So, yun. About naman sa dashboard, matte black lang. Tapos, yung wooden frame. Tapos, yung additional na touchscreen with backing camera. Yung nasa likod kanina. Yan. So, yun. Check natin yung ilalim mga boss. Yan. So, na-feature na natin to mga boss, madam, sa post ko. Bali tatlo yung Basilan na red, yung orange, saka ito. So, ibang video to mga boss, madam. Kasi nung nag-video ako sa Basilan saka yung sa orange, di na to kasali sa pag-post kasi na-post ko na din to last time. So, check natin yung harapan mga boss habang inaayos pa ni Dempsey Gilmore.
Yan. So, as usual, reservoir, wiper, brake fluid. So, yun. Check natin nga. Check natin yung malayuan na tingin mga boss. Yan. So, pearl white, 4x4 aircon power steering. So, sa gustong mag-order, just PM my Facebook account, Irvin Lopez Flete. So, free canvas mga boss, madam. Huwag mahiyang magtanong. Kung meron man kayong budget, sabihin nyo lang sa akin kasi hahanapan natin ng paraan. So, yung presyo nito mga boss, madam, is 198,000 mga boss. Pero nag-additional siya ng 10,000 sa bumper, stepboard siding. Saka yung touchscreen na sa loob na 4K. So, flashing lang natin mga boss, madam. Ilalagay natin sa screen. Yan. Mga boss, madam, kasi nga kakagising ko lang din. So, kakain pa ako. So, kung meron man ako nakalimutan sa unit mga boss, madam, i-comment niyo lang sa video. Kung meron man kayong tanong, feel free to ask. Saka nga pala mga boss, madam, sa palaging sinasabi ko, nagtataas at nagtaas pala yung custom. So, mag-a-adjust tayo ng konti sa mga unit natin. So, thank you mga boss, madam, sa lahat ng nag-order at sa mga nagsuporta at sa mga magsusuporta pa. Tapos, shout out bossing, buyer from Visayas, Luzon, Basilan. Saka shout out din yung sa palaging kumukuha sa akin na lugar, South Cotabato at saka North Cotabato mga boss, madam. Basta yung Cotabato side, maraming buyer dyan. So yung Davao Oriental, saka yung pinaka the best talaga mga boss, madam, is yung Visayas, Luzon, Basilan kasi sobrang layo na yan. So saka yung buyer ko mga boss, madam, may buyer ako na nag-down pa sa akin ng noong pang February. Tapos sabi niya sa akin, June pa daw niya kunin yung unit. So shout out madam, kahit malayo pa yung gusto niyo na month, nagtiwala kayo sa akin, pinagamit niyo yung pera, sabi niyo gagamitin ko daw muna. Pero yung unit, binili ko naman din. Tapos binuo ko lang siya ngayon kasi malapit na ng June. So, yun lang mga boss, madam, sa lahat na magsusuporta pa. Thank you mga boss. So, sa lahat ng gusto mag-order, just pay my Facebook account. Tapos ila-line up ko lang kayo kasi marami kayo mga boss, madam. Hindi ko kayo makita ng isa-isa kung merong sasapaw. So Line up lang mga boss, any amount reservation, pero kahit 5K okay na yan sa akin para kung wala pa akong unit na mapakita kasi pangatlo kayo, pang-apat, so mahirap na magkuha ako ng 50% na down payment tapos wala pa kayong unit. Doon na lang tayo mag 50% mga boss, madam, pag meron na akong mapakita. So yun lang mga boss, madam. Ako nga pala sa Irvin Lopez Flete, ang nagsasabi palagi ng no bulok, no usok, no leak, Class A unit mga boss, madam. Thank you.
Stop, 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 stop. One, two, three. Stop. One, two, three. Right.